The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. Ma, okay ba yung performance ko?
Bakit nagbihis ka? Di ba nakabistida ka kanina?
Eh, ma, Makati kasi hindi ako komportable. Kung sa suot ko, hindi ako makakakanta ng maayos eh.
Babae ka, di ba? Babae ka, hindi ka lalaki. Naintindihan mo?
Eh, ma, ganito naman na talaga ako. Matanggapin mo naman kasi na ganito na talaga ako.
Basta magbistida ka, ha? Magbistida ka.
Ayoko, ma. Ayoko talaga.
Hello, Asher. Hello, Mami. Kamusta?
Hello po.
Hello?
Napakaganda naman yung ano mo, yung performance mo. Ah, pwede ba na mag-dress ka or magbistida ka?
Ah, hindi po kasi ako komportable ng nakabistida eh.
Kailangan kasi mag-dress ka kasi si- front ka kay ano, kay Archie, na sikat na singer yun sa Middle East. So, kailangan,
Huwag kang mag-alala, huwag kang mag-alala. Nakabistida yan kanina, nangangati lang. O, tingnan mo, oo.
Ayoko.
Nangangati lang.
naku, sayang naman yung opportunity. O siya, pag-isipan nyo.
Mm, sige, ako nang bahala, ha.
Ayoko talaga magbistida, ma.
Ang kulit mo talaga. Ilagay mo sa kukote mo, babae ka, babae ka, ha.
Hindi talaga ako komportable, ma. Alam mo naman yun. Hindi ako nagbibistida. Hindi ako makakakanta ng maayos.
Itong tandaan mo, ha. Itong tandaan mo, ha. Paano tayo kikita ng pera niyan? Sa ayaw at sa gusto mo, magbibistida ka. Ha? Tara na nga!
Babe, okay lang kaya sa mama mo na nandito ako?
Oo naman, papakilala kita kay mama. Huwag kang kabahan, ano ka ba?
Ano, kinakabahan ako, babe.
Okay lang yun. Hindi, huwag kang kabahan. Parating na yun.
Sige.
Oh, may bisita pala tayo.
Ah, ma, si Annalyn nga pala, girlfriend ko po.
Hi po, tita.
Girlfriend? Di ba sabi ko babae ka? Sinisira mo lang talaga karir mo, no?
Ma, huwag mo naman ako sigawan. Napapahiya ako sa girlfriend ko.
Napapahiya? Di ba sinabi ko sa'yo, babae ka, babae ka, babae ka?
Ma, bakit hindi mo ba kasi matanggap yung pagkatao ko? Ganito na ako! Ito na ako, ma! Ito na ako! Anak mo ko!
Gusto ko, babae ka, babae ka! Ngayon, lumayas ka sa pamamahay na to kung hindi ka nakikinig sa akin! Layas!
And I, I will always love you. I will always love you.
You, you, my darling, you. Oh, oh, I will always, I will always love you. Ay, grabe, babe.
Babe, grabe. Sobrang galing mo dun. Sobrang proud ako sa'yo.
Talaga ba? Sayang, no? Sana nandito si Mama. Sana proud din siya sa akin katulad mo.
Ako, babe, huwag kang mag-alala. Isang araw, magiging proud din yung mama mo sa'yo.
Hello po. Alam mo, kanina pa ako nanonood. Grabe, napakagaling mo. Nakaka-proud ka. Ah, ako pala si Pam.
Hello po.
Hi po.
Si Pam po.
Yes.
Ah, record producer ako. Willing ka bang bigyan kita ng album? Okay ba sa'yo?
Wow! Oo naman po!
Babe, oh my God, ito na yung chance mo, babe, para sumikat.
Wow!
At pag sumikat ka pa, pwede kang mag-concert.
Concert talaga ba? Grabe naman!
Babe, ito na yung pangarap mo, babe.
Kaya nga, babe!
Magsisikat ka na. Oh my God.
Ah, eto pala yung calling card ko. Ah, punta ka bukas, ihintayin kita.
Opo, pupunta po talaga ako, Miss Pam.
Thank you po.
Salamat.
Maraming salamat po. Babe, ito na yung chance mo para sumikat, babe.
Grabe. Babe, alam mo, kung nandito lang si Mama, sigurado tuwang-tuwa yun. Kasi pangarap niya para sa akin to eh.
Huwag kang mag-alala, babe. Darating yung araw, yung mama mo a-attend sa concert mo.
Sana nga, babe.
Oh, Mare, ano na? Nasaan yung inaanak ko?
Ay naku, kumare.
Hmm.
Ang tigas ng ulo niyang inaanak mo na yan.
Oh, bakit naman?
Ay naku, pinalayas ko na. Paano nawala yung opportunity na mag-concert sa ibang bansa?
Grabe ka naman. Bakit ano ba nangyari?
Ayaw niyang bestida, kumare. Kumare.
Ikaw naman. Alam mo ba, sa totoo lang naman, Mare, paulit-ulit na lang naman na tayo dyan kay Asher. Hindi mo ba alam na napaka-bless mo? Kung ako may ganyan klaseng anak kay Asher, nako, siguro ako na ang pinaka, pinakamasayang nanay.
Ay naku, kumare, alam ko naman yan, kumare. Kaya lang sobrang tigas talaga. Paano kami magkakapera niyan?
Alam mo, sa totoo lang, bilang nanay, hindi natin pwedeng panghawakan yung isip ng mga anak natin. Dapat nga ang kauna-unahang supporter ng mga anak, tayong mga nanay. Imaginein mo, we are so blessed. Lagi ko naman sinasabi yan sa'yo noon pa. Magkaroon ka ng ganyang klaseng anak. All you have to do is to accept. Kasi yun ang importante.
Ayan, kumare, accept ko naman talaga si Asher. Ang problema lang, hindi nakikinig sa akin.
Mm.
Yun lang.
Eh, alam mo naman ang mga kabataan ngayon, bago ka ng bago. Ang importante, nandiyan ka para sa kanya. Ang pangarap niya, suportahan mo. Tayong mga nanay, nasa likod lang tayo sa bandang huli. Yun ang kailangan niya. Ikaw ang kailangan niya. Hindi natin sila pwedeng i-judge o baguhin dahil sa gusto lang natin mangyari sa buhay nila.
They are entitled to what they want. Pero tayo, nasa likod, nagsuporta sa kanila. Tandaan mo yan.
Tama ka naman, kumare.
Ladies and gentlemen, Asher, live in Araneta.
Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there? Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. Ma,
Anak! Salamat bumalik ka na.
ma, panood mo yung concert ko? Sana nandun ka, no?
Oo, anak. Napapanood ko. Proud na proud ako sa'yo. Ang galing-galing mo talaga.
Yun lang naman po yung hinihintay ko, ma, eh. Yung maging proud ka po sa akin, ma. Na tanggapin mo po kung sino po ako, ma. Kasi anak niyo po ako, eh. Miss na miss ko po kayo, ma. Kung alam niyo lang po. Gusto ko po, andyan kayo lagi sa lahat ng tagumpay ko, ma.
Miss na miss na rin kita, anak.
Mahal na mahal po kita, ma.
Sa bawat araw, hinihintay kita na bumalik. Salamat sa Panginoon at bumalik ka na.
Ma, patawarin mo po ako sa lahat ng mga nagawa ko po kundi po ako naging perpektong anak, ma.
Sorry din, anak, ha. Tanggap na kita, anak. Sana mapatawad mo ako. <laughs>